Musika at balita. Brigada News F M. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas kwatro ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Mga balitang rumaratsada, rumaratsada, mapapakinggan na sa Ronda, Ronda, Brigada, Ronda, Ronda, Brigada.
Magandang hapon para sa ating mga balita. Namataan sa Recto Bank ang Chinese research vessel batay sa monitoring. Ayon kay Sea Light Director Ray Powell, nakapasok na ng south part ng Recto Bank ang seventy-four meter long ship na Kese Sanhao ng China alas diyes trenta ng gabi noong Huwebes. Una nang sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na ang presensya ng naturang barko sa katubigan ng Pilipinas ay dubious o kaduda-duda, lalo pat maobserbahan itong nagnanavigate ng pasigsag. Ang Recto Bank, na tinatawag ding Reed Bank, ay isang underwater reef formation na pinaniniwalaang mayroong malaking reserba ng langis at natural gas. May layo itong eighty-five nautical miles mula sa Palawan. Kahit nasa exclusive economic zone ito ng Pilipinas, hindi pa rin nagagamit ng bansa ang mga resources ito dahil sa girian kasama ang China.
Ronda, Ronda,
Samantala, sa iba pang mga balita, sa dami ng pasyenteng may leptospirosis na dinadala sa San Lazaro Hospital sa Maynila, nagkukulang na ang mga doktor at nurse. Malapit na ring i-refer ng ospital ang mga papasok pang pasyente na nangangailangan ng dialysis sa iba pang mga ospital dahil aapat lamang ang dialysis machine ng naturang ospital at naubos na rin ang mga gamot. Sa ngayon, limampu't siyam na pasyenteng may leptospirosis ang nakakonfine sa ospital, kung saan tatlumpu't pito sa mga ito ang nasa malubhang kondisyon.
Ronda. Ronda. Brigada.
Tumulong na ang Philippine Red Cross sa National Kidney and Transplant Institute sa pagtugon sa tumataas na bilang ng kaso ng leptospirosis. Nagtalaga na ang P R C ng team na may labing limang medical personnel at mga volunteers para umalalay sa N K T I. Kaugnay nito, tiniyak ni P R C Chairman at C E O Dick Gordon kay N K T I Director Doctor Rose Marie Liquete ang all-out support nila sa ospital. Nakahanda rin ang P R C na maglatag ng mga medical tents sakaling mas lumobo pa ang bilang ng mga pasyente.
Ronda. Ronda. Brigada.
Patuloy na nagpapadala ng tulong ang lokal na pamahalaan ng Cavite sa mga mangingisdang apektado ng oil spill. Kabuang five thousand two hundred thirteen na mga mangingisda na ang naabutan ng economic assistance sa lugar kahapon. Mababatid na noong August one, nagpatupad ng no catch at no sell zone ang shelf, uh, ng mga shellfish sa coastal areas ng Cavite na apektado ng tumagas na langis sa Bataan. Una na ring nanawagan ng economic relief ang grupong Pamalakaya sa Cavite dahil patuloy na nahihirapan ang mga mangingisda sa lugar dahil sa epekto ng oil spill.
Ronda. Ronda. Brigada.
Walang inisyong tsunami warning sa Pilipinas matapos ang magnitude six point eight na lindol sa Okhotsk. Ang naturang pagyanig ay may lalim na four hundred eighty-nine kilometers sa bahagi ng Sea of Okhotsk. Naramdaman ng lindol hanggang sa bahagi ng Southern Tohoku Region sa Japan. Nabatid na nangyari ang lindol kaninang alas onse twenty-eight ng umaga.
Ronda. Ronda. Brigada.
Tiniyak ni Senator Christopher Bong Go na patuloy niyang susuportahan ang pangangailangan ng mamamayang Pilipino. Kasunod nito sa kanyang pagbisita sa Amadeo sa Cavite ay sinalubong siya ng mahigip, uh, mahigpit na yakap ni Jonalyn Zapanta na isa sa mga natulungan niya sa pagpapagamot. Si Jonalyn ay na-diagnose na may brain tumor at nang lumapit ito sa senador ay agad siyang binigyan ng tulong nito.
Ronda. Ronda.
Brigada.
Inihahanda na ang Heroes Parade para parangalan ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo at iba pang atletang Pinoy na sumabak sa Paris Olympics sa pagbabalik nila sa Pilipinas sa susunod na linggo. Darating sa bansa ang mga atleta sa Martes at sasalubungin ng kani-kanilang mga pamilya. Magkakaroon muna ng parade sa Maynila bago sila humarap kay Pangulong Marcos sa Malacanang. Sa ngayon na may, uh, may two golds at two bronze na ang Pilipinas.
Ronda. Ronda. Brigada.
Nadagdagan pa ang inaasahang tapyas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya ng Oil Industry Sources, maglalaro ng two pesos at forty centavos hanggang two pesos at sixty centavos ang ibabawas sa kada litro ng gasolina. Meron ding inaasahang rollback na piso at walumpung sentimo hanggang dos pesos sa kada litro ng diesel. Sa kerosene naman, posible ang tapyas mula dos pesos hanggang uh, o dos pesos at twenty centimos hanggang two pesos at forty centavos kada litro. Ito na ang ikalimang o ikalimang linggong rollback sa diesel at kerosene habang ikaapat na linggo naman sa gasolina.
Ronda. Ronda. Brigada. Abangan. Abangan. Mamayang alas sais ng gabi sa Drive Max. Brigada Balita Nationwide.
Sa mga balitang dapat abangan sa Drive Max Brigada Balita Nationwide, ang Department of Health tiniyak ang kahandaan ng mga healthcare facilities sa gitna ng patuloy na pagdami ng leptospirosis cases. Pero mga doktor at nurses sa ilang ospital nagkukulang na. Umano'y pag-tell all ni former C I D G Chief Caramat hinggil sa isyu ng E J K at war on drugs kapalit ng pagiging P N P chief. Kwentong barbero lang ayon sa isang mambabatas. Dating COMELEC Chief Bautista naniniwalang politically influenced ang mga kaso laban sa kanya ng U S D O J. Kampo ni Quiboloy pumalag sa ginawang pag-freeze sa assets ng kanilang leader. Filipina golfer sa Olympics, walang nasuot na Philippine uniform matapos harangin sa French Customs ang kanilang mga gamit. At halos tatlong pisong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo namumuro sa susunod na linggo.
Tuloy-tuloy ang pasada ng mga balita. Pasada ng mga balita. Dito sa Ronda. Ronda. Brigada. Brigada.
Ronda Brigada! Narito na ang programang magbibigay linaw sa mga balita at isyong napapanahon. Siksik sa mga balita mula sa buong araw na pagroronda ng mga brigador ng bayan. Ronda Brigada.
Ano man ang kaganapan, opinyon, reaksyon, hihimayin, lilinawin sa mas pinalakas na Ronda, Ronda, Brigada!
Tuloy-tuloy tayo sa paghahatid ng mga balita. Tanggap naman tayo ng mga reports. Kamara, may rekomendasyon din na ipasuspinde ang P U V Modernization Program. Ayon yan sa minorya. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umalma si House Deputy Minority Leader France Castro sa paninindigan ni Pangulong Bongbong Marcos na ituloy pa rin ang implementasyon ng P U V Modernization Program sa kabila ng pagtutol ng iba't ibang sektor pati na ang Senado. Ayon kay Castro, dapat na pakinggan ng Pangulo ang Senado at ang resolusyon nito na nagpapasuspinde sa programa, lalo't dalawampu't dalawang senador ang sumuporta rito. Sinasalamin anya ng unanimous na panawagan mula sa Senado ang hinaing ng transport workers at mga commuter. Kinumpirma rin nito na mayroong kaparehong rekomendasyon ang Kamara bagamat hindi pa nailalabas ang committee report. Ipinunto pa ng kongresista na malinaw na hindi pa handang ipatupad ang P U V M P at kailangan ng malalimang review. Mauuwi umano sa malawakang pagkawala ng hanap buhay at malubhang epekto sa pampublikong transportasyon ang pagpilit sa jeepney phase-out nang hindi nasosolusyonan ang problemang pinansyal ng operators at drivers. Idinagdag ni Castro na dapat harapin ng gobyerno ang transport group sa isang dialogo upang makabuo ng modernization plan na tunay na nagtataguyod sa interes ng mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Senate Committee on Finance nangakong susuriin ng mabuti ang twenty twenty-five national budget. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na sa pagbabasa at makikipagpulong si Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe sa ilang kinatawan ng Department of Budget and Management o D B M bilang paghahanda para sa budget deliberation ngayon darating na linggo. Ayon kay Poe, kalinsabay na magiging briefing ng Development Budget Coordination Committee o D B C C sa Martes ay i-schedule na rin nila ang mga sunod-sunod na budget hearing ng iba't ibang kagawaran. Base sa inisyal na schedule, sa August nineteen ang magiging budget hearing ng D B M, habang sa twenty naman ng Office of the Vice President o O V P at twenty-seven naman ng Department of Finance. Nangako naman ang senadora na susuriin nila na mabuti ang mga pondong ilalaan sa susunod na taon para sa bawat kagawaran at tutukuyin nila kung saan ito gagamitin. Magtitira rin naman sila ng pondo para magastos dito sa pangangailangan ng mga Pilipino tulad na nga lang ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four P. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music News Authority.
Hinaing ng mga non-teaching personnel, pinagpulungan ni Education Secretary Angara at ng DepEd N E U. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakipagpulong si Education Secretary Sonny Angara sa mga Department of Education, National Employees Union o DepEd N E U, National Executive Officers at National Board of Trustees para pag-usapan at tugunan ang mga hinaing ng mga non-teaching personnel. Isa sa tinalakay rito ay ang mungkahi ng DepEd N E U na reviewhin ang DepEd Order na nag-uutos ng agarang pagtatanggal ng administrative tasks sa mga public school teachers. Pagtitiyak ni Angara, itatarak ng ahensya ang lahat. Mag-a-assign din umano ito ng H R at operations team para makuha ang lahat ng suhestyon. Marami anyang propesyon ang involved, kaya sigurado siyang makabubuo sila ng career path progression. Samantala, ilan pa sa mga suhestyon ng DepEd N E U ay ang paglalaan ng twenty twenty-three Collective Negotiation Agreement Incentive at Retirement Benefit para sa mga non-teaching employees sa lahat ng governance level. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Pagiging top coconut oil exporter ng Pilipinas, target na mapanatili ng Philippine Coconut Authority. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang pagsasagawa ng Philippine Coconut Authority o P C A ng nationwide coconut planting. Ayon kay Roselia Villaruel, manager ng Trade and Market Development Department ng P C A, nilalayo nilang makapagtanim ng isandaang milyong puno ng nyog. Ngayong taon, target nilang makapagtanim ng hanggang eight point five million. Hindi man maungusan ng Pilipinas ang bansang Indonesia bilang number one producer ng nyog, pagsusumikapan naman ng P C A na mapanatili ng Pilipinas ang pagiging number one sa coconut oil exporter sa buong mundo. Kaya umaasa ang P C A na sa pamamagitan ng nationwide coconut planting, mapapataas pa ang produksyon nito sa bansa. Sa ngayon, ang coconut industry ang largest contributor sa agriculture sector pagdating sa ambag sa ekonomiya ng Pilipinas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Sibak ngayon sa serbisyo ang isang jail guard ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City matapos nitong maaresto sa buy-bust operation ng P D E A sa Parañaque City. Ang nadismiss na ito ay si Corrections Officer one, Paul Patrick Toledo, na naka-assign sa Maximum Security Compound ng N B P.
Kasamang naaresto ni Toledo si Reynold Teodoro, isang security guard, at Romeo Guerrero na isa namang truck driver. Nakumpiska sa mga sospek ang sampung kilo ng pinaghihinalaang shabu na abot sa sixty-eight million pesos. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Junior, ang pagkakaaresto kay Toledo ay nagpapatibay ng paglilinis ng ahensya sa mga misguided personnel na ayaw makinig sa panawagan na magbago na para sa kanilang ikabubuti.
Ronda Brigada!
Nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa lahat ng mga government agencies, instrumentalities at mga local government units na suportahan ang hosting ng Pilipinas sa twenty-second Asian Karate Youth Championship, uh, Championship. Sa dalawang pahinang Memorandum Circular na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, nakasaad na gaganapin ang Asian Karate Youth Championship sa Phil Sports Multipurpose Arena sa Pasig City sa darating na August twenty-two hanggang twenty-five. Nasa siyam na raang atleta ang inaasahang magpa-participate mula sa tatlumpu't walong mga bansa.
Ronda Brigada!
Gaganapin naman bukas sa buong bansa ang Career Service Examination Pen and Paper Test ng Civil Service Commission. Kahapon, ipinadala, uh, ipinadala na sa lugar ang mga gagamiting test materials sakay ng barko. Kaninang umaga naman ay nagtungo na sa Dinagat Island si C S C Commissioner Aileen Lizada upang bisitahin ang paghahandang ginawa sa lugar. Samantala, abiso sa mga kukuha ng exam na magtungo ng maaga sa mga testing venues. Pagsapit kasi ng seven forty-five A M, isasarado na ang mga gates ng paaralan o mga testing venues. Ayon kay Commissioner Lizada, aabot ng mahigit three hundred fifty thousand ang darating na examinee.
Ronda Brigada!
Ihahatid natin ang iba pang mga balita pagkaraan lamang ng ilang saglit. One time, the new Filipino time, alas kwatro labing-walo ng hapon.
This time check is brought to you by Drive Max Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.
Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M.
Ronda Brigada!
Sa pagpapatuloy ng paghahatid natin ng mga balita, alas kwatro beinte dos na ng hapon. Makalipas ang isang araw, naapula, uh, naapula na rin ang sunog sa isang warehouse sa Guidote Street, Barangay one three two sa Balut, Tondo, Maynila. Nagsimulang sunog mag-aalas otso noon pang Huwebes ng gabi at na-fire out kaninang alauna beinte uno ng hapon. Ayon sa B F P, mga pambenta sa hardware ang laman ng nasunog na warehouse. Labing walong fire volunteers ang nasugatan at tinatayang aabot sa halos dalawampung milyon ang kabuang halaga ng pinsala. Sa ngayon ay patuloy pang investigasyon sa pinagmulan ng apoy.
Ronda Brigada!
Samantala, sugatan ng isang lalaki sa sunog na sumiklab sa isang residential area sa Barangay Don Bosco sa Parañaque City. Ayon sa B F P, nagsimula ang sunog kaninang alauna ng madaling araw sa barracks ng isang maliit na construction firm sa kaba- uh, kahabaan ng Don Lauro Street, Levittown, Better Living Subdivision. Umabot pa sa unang alarma ang sunog bago idineklarang fire out alas kwatro trenta y singko ng madaling araw. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ang pinagmulan ng apoy at kabuang halaga ng pinsala.
Ronda Brigada!
Pumalo sa mahigit thirty-five million passengers ang naserbisyuhan ng EDSA Busway. Batay ito sa datos na inilabas ng Department of Transportation Special Action and Intelligence Committee for Transportation simula January one hanggang July thirty-one ngayong taon. Ayon sa S A I C, may average na three hundred seventeen bus units ang bumabiyahe sa EDSA Busway kada araw. Matagumpay anilang natugunan ng programa ang high demand ng transportasyon sa EDSA.
Ronda Brigada!
Naharang ng Bureau of Immigration sa mga paliparan sa bansa ang tatlong Amerikanong pedophile na hinatulan ng sex crimes sa Estados Unidos. Ayon kay Immigration Commissioner Norman Tansingco, ang mga dayuhan na sina Eusebio Garcia Gallegos at Clifton Lee Vaughan ay naharang sa N A I A, habang si James Nicolas Ibak naman ay naharang sa Mactan Cebu International Airport.
Agad na pinabalik ang tatlo at sumakay sa unang available na flight patungo sa kanilang port of origin. Inilagay na rin sila sa immigration blacklist at hindi na sila makakapasok sa bansa.
Ronda Brigada!
Nagdagdag ng dalawang police outposts ang Quezon City Police District sa bisinidad ng M R T at L R T station sa Cubao. Ayon kay Q C P D Director Brigadier General Redrico Maranan, ito ay bilang pagpapaigting ng kanilang crime prevention efforts. Kasunod ito ng mga naiuulat na petty crimes katulad ng snatching, theft at pickpocket. Pero ayon kay Maranan, posibleng hindi lahat ng insidente ay mismong sa M R T at L R T station sa Cubao nangyari. Halimbawa ang pickpocket, posibleng sa istasyon lamang sa Cubao napansin ng biktima ng ito'y o na ito'y nanakawan na. Kaugnay nito, mas pinalakas din ng Q C P D ang pagde-deploy ng bike patrols at patuloy na monitoring sa footbridge na nagdudugtong sa paligid ng Cubao. Mariing kinondena ng Rizal Police Provincial Office ang nangyaring hit and run sa Binangonan sa Rizal na ikinasugat ng isang sesenta y otso anyos na lola. Base sa ulat noong August six, bandang alas singko ng umaga ay nabangga ng isang suspect na lula ng itim na motorsiklo ang biktima habang tumatawid sa kalsada. Matapos ito'y agad na tumakas ang suspect. Patuloy ngayong nangangalap ng ebidensya, testigo at C C T V footage ang kapulisan upang matukoy ang pagkakakilanlan ng suspect. Nanawagan ng Rizal P P O sa driver ng motor na sumuko at ipaliwanag ang pangyayari.
Ronda Brigada!
Timbog ang kwarenta anyos na lalaki dahil sa pananakit sa menor de edad na anak ng kanyang kinakasama sa Antipolo City. Sa bisa ng warrant of arrest, naaresto ang akusado sa Barangay Cupang dahil sa two counts ng kasong paglabag sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Lumabas din sa investigasyon na minolestya pa umano ng sospek ang biktima. Inihahanda na rin ang kasong rape laban sa sospek.
Ronda Brigada!
Arestado naman ang isang lalaki matapos niyang hipuan ang isang menor de edad na tagabantay ng kanyang anak sa Valenzuela City. Ayon sa pulisya, Hunyo naganap ang panghihipo umano ng sospek at tinakot pa nito ang biktima na huwag magsusumbong. Hindi natinag ang biktima kaya agad niya itong inireport sa pulisya. Sa ngayon ay nakakulong na ang sospek na nahaharap sa kasong sexual assault.
Pitong wanted persons ang arestado ng pulisya sa magkakahiwalay na operasyon sa Cavite. Ayon sa Cavite Police Provincial Office, kabilang sa naaresto si alias Rod na itinuturing na regional level most wanted person na may kinakaharap na kasong rape. Arestado rin si alias Ken na wanted dahil sa kasong may kinalaman sa iligal na droga. Itinuturing itong number nine most wanted person ng Silang Municipal Police Station. Nakatakdang i-turn over sa kani-kanilang court of origin ang mga naarestong individual para yan sa tamang disposisyon.
Ronda Brigada!
Anim katao naman ang naaresto sa buy-bust operation kagabi sa Barangay Graceville sa San Jose del Monte City sa Bulacan. Ayon sa Bulacan Police Provincial Office, sa isinagawang operasyon na kumpiska sa mga suspek ang nasa animnapung gramo ng hinihinalang iligal na droga na nagkakahalaga ng four hundred eight thousand pesos. Nahaharap na ngayon ang mga suspek sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. At mga kabrigada, inyo nang napakinggan ang programang
Ronda Brigada!
hatid sa inyo ng Fast Relax at NutriCleanse Herbal Capsule, maging ng Maxan Coffee at Maxan Capsule. Ako ang inyong naging tagapagbalita. In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria. Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Ronda Brigada!
Ang